Magandang umaga po, ginawang tagapangulo sa lahat po ng uh, miyembro ng Blue Ribbon Committee at sa mga resource person na naririto po ngayong umaga. Ako po si Randy De Los Santos, ang tiyuhin po ng napas lang na labing pitong taong gulang noong August 16, 2017. Nagkaroon po ng isang uh, police operation, ginawang tagapangulo, sa aming lugar. At sabi ho ng mga polis sa kanilang report ay bumunot ng barel, lumaban si Kian de los Santos. Sa pagdinig ng mga kaso, hindi ho yun totoo. Napatunayan po namin sa korte na si Kian ay hindi nalaban at pinatay. Intensyon ng pintay ng mga pulis. Mga ilang araw, yun ng tagapangulo, habang nakaburo lang aking pamangkin, Naglabas po ng kasinungalingang statement ang pamunuan po ng PNP. At noon po ay pinamumunuan ng ating kagalang-galang na senador, uh, Bato de la Rosa. Ang sabi po doon sa statement ay yung tatay daw po at yung uncle ay kilala sa aming lugar na siga, kinatatakutan at nagbebenta ng droga at ginagamit po si Kian de los Santos bilang tagapagbenta nito. Yun ang tagapangulo, totoo po, kilala ho kami sa aming lugar, pero hindi po konektado sa ilegal na droga. Kilala ho kami bilang mga saksi ni Yehova na nagbabahay-bahay, kumakatok sa mga pintuan at nagbabahagi ng salita ng Diyos. Marahil ang kagalang-galang na Senador Robin Hood Padilla ay makakapagbigay po ng kanyang pananaw sa kung ano hubang uri ng pagkatao kaming mga saksi ako ba? Brother, magkasama tayo noon. Kasama ko po ang inyong ina. Ginoong taga-pangulo, marahil po ang malisyoso at maling pagbibintang na ito ay nakaapekto po sa amin. Inalis po ko sa trabaho, ginoong taga-pangulo, dahil sa maling akusasyong ito. May mga magulang ho ako, may anak ako. Dahil sa statement na yon na di umano, marahil, pinanggalingan, ay sa Intel daw po. Ang laki-laki ho ng budget ng Intel eh. Eh bakit ho ganun? Tinanggal ho ko sa trabaho. Dahil po dyan, binalot ng takot ang aming pamilya. Namamarkahan sa publiko at sa national TV na kami po ay identified bilang taga ng droga. Noong panahon yun, nakakatakot na ho eh. Baka kami na ho isunod. At dahil ho dyan, ang aking kapatid, ay kinuha po ng Public Attorney's Office para dalhin sa WPP. Teka lang po, naiwan po ako sa labas. Ako ho ang eh. Bakit hindi ho ako sinama? Sa mga panahon yun, ginaong tagapangulo, takot po ako. Dahil markado na ho ako eh. Pero naririto po ako ngayon bilang kinatawan po ng program paghilom bilang field coordinator sa aming pong programa ginawang tagapangulo, meron po kaming tatlong daan at labing dalawang pamilya na inabot na kapwa namin mga biktima. Lahat po sila ginawang tagapangulo ay pinatay, pinasok ang mga bahay. Police operation. Sa akin pong pagtingin, wala po ni isa man ang imbestigahan. Na dapat po sana, sa ayon sa batas, sabi sa Quadcom, nakapagka po napatay pala ang isang biktima, ay dapat na investigahan. Kasuhan ng mga pulis at doon, kung hindi po ako nagkakamali, hindi po ako abogado, ay doon idepensa ng mga pulis na ito, ng mga alagad ng batas na ito, ang kanilang pagiging inosente. Pero nakalulungkot po, ginawang ng pangulo na sa record po namin, may mga affidavit po na pinapipirma ang mga kapulisan at sinasabi doon na hindi na raw po sila handa nasampahan ng kaso o hindi na po sila interesado pa na, ma, na magdemanda sa nangyari sa kanilang mga pamilya. Nagkaroon din po ng mga kasinungalan ginaong tagapangulo sa mga pampublikong dokumento kagaya po ng mga death certificate na nangalagay ay natural cause po ang dahilan ng pagkamatay. Pero meron po kaming Project Arise na kung saan yung limang taon na pag expire po ng mga kapwa namin biktima na wala pong kakayanan para ipagpatuloy sila sa kanilang pinaglibingan, ito pa yung ine namin. Dinadala namin kay Dr. Fortun. Kahit po buto na, nagsasalita pa ng katotohanan. At isa na ho rito, tagapangulo, your honors, ay yung matapos po yung limang taon na renta po ni Kian De Los Santos. Ine-exhum namin yun eh. Tapos po, dinala kay Dr. Fortun. Akala ho namin, eh, okay na eh. Naimbestigahan na ho eh. Pero may bala pa po. At ito po ay on record. Maari po nating tanungin si Dr. Fortune sa kanyang mga natuklasan. Ginawang taga-pangulo, ako po bilang kinatawa ng aming pamilya ng aking kapatid. Nag-usap po kami bago po ako magtungo sa kagalang-galang na kumiting ito. Ano bang aking sasabihin doon, Tol? Ano bang gusto mong iparating sa ating kagalang-galang ng mga senador at sa ating taga-pangulo? Dismayado po ang kapatid ko, ginong tagapangulo, sa nangyari. Hindi pa ho namin nakukuha ng buo ang hustisya. Kung maaalala po ninyo, tatlo po yung aming isinampang kaso laban sa mga kapulisan. Murder, planting of evidence ng baril, at planting of evidence ng droga. Ginong tagapangulo, napatunayan na ho namin ito sa korte. E eh, tila maila pa rin po yata sa amin ng ustisya. Nanalo ho kami sa RTC. May gawad po na Danios. Hindi pa ho namin ang kakuha ito. Hindi tagapangulo. Pangulo. Ang kapatid ko ho ngayon na stroke. Kalahati ho ng katawan niya ay lantang gulay. Sa mga bagay pong ito, ginoong taga-pangulo at bilang kinatawan po, bilang field coordinator ng program paghilom, nais ko pong ipabatid sa inyo na lahat po ng 312 na mga pamilya na sa aming pangangalaga, hindi ho sila nanlaban, taga tagapangulo. Ako po mismo ay personal na pumisita sa kanilang mga burol noong mga panahon na nakaburol ito. At nakakwentuhan po sila. Naalala ko po, yung pahihintulutan po ninyo, yung binanggit ng aking kaibigan na, na Jehovah's Witnesses noon. One minute, Yes, sir. Na Jehovah's noon. Ang sabi daw po ay, kapag ka namatay ang isang tao, makikilala mo kung sino siya. Sa burol, Ah, buti nga. Namatay yung taong yan, Napakasalbahe niyan eh. Pero kapag ka namatay pong isang tao, sasabihin, sayang. Nakakapanghinayang. Napakabuting tao niyan, tumutulong. Marahil ito pong naobserbahan ng ating mga media na naririto na halos dalawang linggo nag-cover sa burol ni Kian. Marahil po nagtanong-tanong kayo, ginawang taga-pangulo, sa karakter ni Kian de los Santos. Hindi po siya wala ho siya sa listahan. Hindi po siya ginawang tagapangulo. Nagbebenta ng droga. Inosente po at nag po ang aking pamangkin sa isang pribadong paaralan na kahit po medyo may kataasan ay ginagapang po ng aming pamilya. Nasa ibang bansa ang aking hipag upang mangibang bayan o FW po para maglaan ng pangangailangan. Thank you. Thank you. nung no, naman si Kian, oh, ako po'y galit na galit talaga. Sino bang maniwala na bata nagtutulak ng droga, pinatay? Eh, ako may anak rin ako. Kung mangyari yun sa anak ko, galit na galit ako, Mr. Chair. Tama. Kaya ako, ay ay tried my best talaga na yung kaso na yan. Kasi bata Binaril. So kailangan managot talagang gumawa niyan. Pero mayroon akong nasabi, if I can fully remember. Sinabi ko, nung tinanong ko yung mga nakabarel kay Kian, Sir, ang explanation na sa akin, kaya nangyari yon Sir, dahil yung uh, meron kaming nahuli na po, Sir, na isa dyan sa kaluokan at itinuro yung isang babae na tumboy na pinanggalingan na kanya droga. Tapos, ang sabi ng tung, nung uh, po, Sir, na nahuli namin, Sir, yung druga nung tumboy na yan, masyado siyang, uh, masyado madiskarte, hindi siya nagbibigay direkta sa amin ng supply. Dinadaan doon sa tindahan ni Kian, kung si, saan si Kian nagbabantay, iniiwan doon at pinipick up lang, e si Kian wala namang alam doon sa droga kung droga yon. Basta iiwan lang doon. Kung si, si Kian nagbabantay ng tindahan, iniiwan sa tindahan, doon pinipick up namin yung droga. Galing sa yung suspect na puser na tumboy. Kaya sir, nadamay si Kian. Sabi ko bakit niyo binaril? Oh, wala, hindi naman nasagot. Hindi naman sagot. Pero actually sir, doon talaga sa tindahan ni Kian namin kinukuha. And I, I I I ako yung nagtataka bakit uh, I did I uh, mention the name of a certain Randy De Los Santos as involved in drugs? Ang alam ko noon nabanggit ko during one of my interviews. Na yung sabi ng polis, nakaloka na. Ngayon nakakulong. Sir, yung tatay ni Kian mismo, sir, tingnan mo yung mukha. Na, naubos na yung uh, ngipin, naubos na yung uh, gums sa kagamit ng druga. User yung tatay. Kaya ang tanong ko nga, bakit hindi ang tatay pumunta dito? Bakit yung uncle ang uh, nagreklamo? Uh, Yun ang sabi sa akin ng pulis. What can I do? I received that information. Sir, tingnan mo, interview yung tatay ni Kian. Tingnan mo yung mukha. Tunaw na tunaw yung panga. Tunaw, tunaw na tunaw yung ngipin. User yan, sir. Sabi sa akin ng... Uh, uh police operative operative ng Kaluokan. so senior ko lang sa media del kitang-kita naman kung uh, tingnan mo kaya nga bakit na involve yung uh, uncle i i don't think I, i'm not sure uh, please uh, refresh me may memory kung nabanggit ko yung pangalan of Mr. Juan Randy De Los Santos as involved in drugs i cannot remember Mr. chair i just hope uh this uh, body can be enlightened dahil, uh, uh, that's why I am, I insisted to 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 respond, Mr. Chair. Although, ayaw mo akong uh, i-interpolate yung ating witness, but in a way, uh, if that is the ground rules of this committee, I, I submit, Mr. Chair. Thank you. Salamat po, Chairman. Uh, gusto ko lamang pong uh, patunayan, una-una, na ang mga Jehovah's Witness po ay non-political. Never silang uh, na-involve sa politika. Uh, pangalawa po, naiintindihan ko po kayo, nararamdaman ko po yung nararamdaman po ninyo dahil ang kapatid ko po, uh, once upon a time, eh, napag, napatay din po. At siya din po ay uh, binansagan na Carnap King. So, naiintindihan ko po, uh, nararamdaman ko po ang sakit dahil nung nangyari po ito, ako po ay napakabata pa nung pinatay yung aking kapatid at sinabing, siya ay Karnap King. Siya po ay ganun din, uh, summary execution din po. Kaya naintindihan ko po kayo at uh, nakikiisa po ako sa inyo. Maraming salamat po. Maraming siya. salamat.